Muling nagpakilig sa mga netizens ang tambalan nila Maymay Entrata at Edward Barber o Mayward matapos magbatuhan ng biruan sa tuwing magkasama sila. Ang una ay nangyari sa Myx Music Awards na dinaluhan ng mga celebrities tulad nila Bini Maloi, Bini Jhoanna at PBB Big Winner na si Fyang na hindi napigilang kiligin sa kanilang pag-uusap. Ang pangalawa naman ay napanood sa ASAP kung saan makikita nasagi ni Edward ang mic ni Maymay, dahilan para mabangga ang bibig nito, sabay sabing sorry ng aktor. Hirit ni Robbie, buti umano ay nagsorry na ito. Kilig na kilig ang lahat sa studio dahil tila ba patama ito sa nangyari sa Mayward noon.
We got, of course, some of the best of the best right here, right now. But when we talk about best of the best, nako po, eto na. Sabi mo, eto na.
Eto na!
Eto na, guys. We have someone who made her mark. Uy, ano na rin? Sino ka? Parang may naalala ko. Ay, sorry, sorry. Wag na natin ituloy ito, May. <laughs> Of course, one of the best Amakabugeras right now. But this artist made an impact of her own, bringing her nominated song, Pakundangan. Ladies and gentlemen, she's here right tonight. Put your hands together for the one and only Demi!
Role. Parang medyo similar, pero siya travel lang. Ako, pwede kong Ay, sorry, sorry.
Uy, at least nag-sorry ka na.
Sorry. Ay.
Uy, at least nag-sorry ka na.
Sorry. Ay.
Uy, at least nag-sorry ka na.
Sorry. Ay. No, no, no.
Uy, matagal na siya nag-sorry.
No, no, no. Rewind the time. I said it already. <laughs> Ikaw, Kuya Rob, ano ba yung gusto mo?
Ah, di ba kakasabi ko lang?
Ay, na.
Ay, Uy, ikaw talaga na.
Sorry, sorry. Medyo wala ako.
Nawawala, nawawala.
Ah, eto. Rewind time.
Rewind tayo, rewind.
Rewind.
Maymay, ano ba yung gusto mo?
Oy, rewind daw.
Hindi. Ay, bakit ako? Kasama ba ako? Ay, hindi. Okay.
Oo.
Ay, hindi ako, ano, the power of healing po.
Wow. Sino yung unang i-heal mo kung may healing powers ka?
Kasi marami... May kailangan pa bang i-heal?
Wala naman. Tingnan natin. Tanong lang naman eh.
Okay. Doon na lang sa ano, doon na lang sa mga hindi curable na mga sakit. O, yun na lang.
Wow. Ay, ayun lang.
Opo.
Alam nyo, ang saya-saya namin. <laughs>
Matatanda ang dating nagkatambalan ng Mayward at nagsimula ang kanilang pagpapakilig sa programang Pinoy Big Brother. Patuloy silang sumikat sa outside world hanggang sa mas dumami pa ang kanilang mga projects na magkasama. Pero dahil sa mga masakit na pangyayari noon sa pagitan nilang dalawa, nabuwag ang love team na ito, dahilan para makahanap si Maymay ng kanyang non-showbiz na boyfriend. Pero ilang taon matapos ang kanilang relasyon ay naghiwalay din sila. Kaya naman ngayong parehas single ang dalawa, pagkakataon na kaya ito para magkabalikan sila at muling mabuhay ang tambalang Mayward? Ano ang masasabi nyo rito?